It doesn't even matter. I had to fall to lose.
Good morning! I-discuss ko naman kung paano kumita sa Empowered Consumerism. Alam naman natin na ang pagyaman nasa negosyo. Alam naman natin, yung kumikita, kadalasan mga negosyante. Pero bakit hindi tayo makapag-business? Hindi dahil sa kapital. It's because of our mindset. Ano ba ang mindset natin mga Pinoy? Anak, mag-aral ka ng mabuti para pag-graduate mo, maghanap ka ng magandang trabaho. There's nothing wrong for being employed. Yun nga lang, pag nasa employment ka, you're only there to survive. Kung gusto mo ng time and financial freedom, dapat nasa business ka. At kung magbi-business ka, kailangan mo ng kapital. Ano ba ang prinsipyo ng kapital? Kapag malaki ang kapital, malaki ang kita. Kapag maliit ang kapital, maliit ang kita. Pag walang kapital, walang kita. Itong negosyo na ipapakita ko sa iyo, ang liit-liit lang ng kapital, pero pwede kang kumita ng malaki. Magkano ang kapital? The capital is only ten thousand five hundred pesos. Pwede mo sabihin sa akin, Coach Japs, malaki yan. Yes, malaki yan kung gastos. Pero kapag ninegosyo mo, maliit na yan. At pwede mo sabihin sa akin, malaki to kung walang kapalit. Ano ba ang kapalit? Number one, makakatanggap ka ng products na worth fifteen thousand pesos. Yung products, pwede mong gamitin at pwede mong ibenta. But I suggest, bago mo siya ibenta, gamitin mo muna. Kasi ang hirap magbenta ng hindi mo nagagamit. Number two, makatanggap ka ng transferable scholarship program. Ang good news na to, ang Empowered Consumerism, nakipag-tie up tayo sa mahigit isang libong schools sa buong Pilipinas. The moment na bumili ka ng package natin, magagamit mo na agad ang scholarship certificate program natin. Pwede mong itanong sa akin, Coach Japs, hindi na ako mag-aaral, hindi na ako papasok. Ito po ay transferable. Pwede mong ibigay sa kaibigan mo, kamag-anak mo, kahit kaaway mo, para bati na kayo. Pwede mong itanong sa akin, Coach Japs, yung anak ko bata pa, yung bibigyan ko bata pa, hindi pa siya mag-aaral. Ang good news ito, no expiration. Hihintayin mag-college yung anak mo at pwede niya na itong magamit. At pwede mo rin tanong sa akin, Coach Japs, ilang products naman ang kailangan ko ibenta para magamit yung scholarship program natin? Ang good news guys, the moment na bumili ka ng package, hindi mo kailangan magbenta. Hindi mo kailangan maging active distributor. The moment na bumili ka ng package, magagamit mo agad ang scholarship certificate natin outright. Ang pinakamalupit nito is wala itong maintaining of high grades. seventy-five percent or tres. Ipasa mo lang yung subjects mo. Tuloy-tuloy na ang pag-aaral na bibigyan mo ng scholarship certificate natin. Number three, magkakameron ka ng twenty-five percent up to fifty percent discount on all products na bibilihin mo on your next purchase. Again, this is lifetime product discount. One-time payment, pero lifetime ka nang discounted. Number four, magkakameron ka ng D T C or Distributor Tracking Center na kung saan yung negosyo mo, mamonitor mo twenty-four seven online. Magkakameron ka ng username, magkakameron ka ng password, at ma-access mo na ang business mo. Doon mo monitor lahat ng tungkol sa negosyo mo. Number five, magkakameron ka ng A T M account. At doon mo makuha ang payout mo. Tuwing kailan ang payout ng Empowered Consumerism? Hindi po ito monthly, hindi rin po ito weekly.
Ito po ay daily. Ang pinakamaganda niyan, because of our newest innovation, in just five minutes, pwede mo nang makuha ang payout mo dito sa Empowered Consumerism. Number six, magkakameron ka ng free online trainings na kung saan pwede mong matutunan ng negosyo online. Kahit nasa bahay ka lang, as long as meron kang internet, mapapanood mo na ang mga video trainings ng Empowered Consumerism for free. Ang tanong guys, yung ten thousand five hundred pesos mo, sulit o sulit na sulit? Siyempre, sobrang sulit na sulit. Paano kumita sa Empowered Consumerism? Number one, pwede kang kumita through direct selling or retailing, na kung saan magkakameron ka ng twenty-five up to fifty percent discount on your next purchase. Example, ang C twenty-four seven is one thousand four hundred eighty pesos kung ikaw ay hindi member. Pero pag member ka, that's only one thousand ninety pesos. So, ibig sabihin, meron ka ng three hundred ninety pesos na retail profit. Number two, pwede kang kumita sa direct referral bonus. Paano nga ba kumita sa direct referral bonus? Ang kailangan mo lang gawin is i-share tong business sa mga kaibigan mo gamit yung video na ito sa mga kamag-anak mo. Kapag sila bumili ng package worth ten thousand five hundred or nag-join sa Empowered Consumerism, kikita ka ng one thousand pesos. Example, ikaw to. I-share mo yung business kay kaibigan A. Kapag si A nag-join, bumili siya ng package, kikita ka ng one thousand pesos. Ang good news nito, hindi lang naman sa iyong kaibigan mo. I-share mo rin yung business kay kaibigan B. Kapag si B bumili ng package or nag-join, ikaw kikita ka ng additional one thousand pesos. Therefore, sa dalawang tao na na-share mo yung business at bumili ng package or nag-join, kikita ka ng one thousand plus one thousand total, two thousand pesos ang kinita mo sa direct referral bonus. Meaning, kada tao na ma-share mo ng business at bibili ng package worth ten thousand five hundred pesos, kikita ka ng one thousand pesos. Number three, pwede kang kumita sa matching sales bonus. Tanong, paano ba kumita sa matching sales bonus? The moment na mag-join ka sa Empowered Consumerism, magkakameron ka ng left and right sales force. At ang rule dito, once merong isa ka sa left at merong isa ka sa right, bibigyan ka ng company ng one thousand eight hundred pesos na matching sales bonus. Ang good news nito, si A nilagay mo sa left at si B nilagay mo sa right. Tanong, nag-match ba sila? Yes. So kikita ka ng additional one thousand eight hundred pesos bukod pa sa kinita mo kanina na two thousand pesos sa direct referral bonus. So therefore, sa dalawang isinare mo ng business na bumili ng package or nag-join, total kumita ka ng three thousand eight hundred pesos. Maganda o maganda maganda? Siyempre, sobrang ganda. Ito yung good news. Si A, hindi lang ikaw ang kaibigan niyan.
Si A may kaibigan din yan, si C. Kapag si C, shinare niya yung business at nag-join or bumili ng package, si A, siya naman yung kikita ng one thousand pesos. Siyempre, hindi ikaw kasi siya yung nag-share ng business. Si A, isinare din yung business kay kaibigan D. That's additional one thousand pesos. So therefore, kumita rin siya ng two thousand pesos sa direct referral bonus. The good news is, nag-match ba sila? Yes! That's additional one thousand eight hundred pesos. Therefore, si A, katulad mo, kumita rin ng total of three thousand eight hundred pesos. Tanong, fair ba ang business? Siyempre, sobrang fair. Ito yung maganda. Si B, isinare yung business kay kaibigan E. Si B, kumita ng one thousand pesos. Si B, isinare din yung business kay kaibigan F. That's additional one thousand pesos para kay B. Tanong, nag-match ba sila? Yes, that's additional one thousand eight hundred pesos para kay B. Ang good news, si B, total kumita rin ng three thousand eight hundred pesos katulad ng kinita ni A at kinita mo. The question is, fair bang business? Siyempre, sobrang fair na fair. Ang rules sa matching sales bonus, once merong isa ka sa left at merong isa ka sa right, bibigyan ka ng company ng one thousand eight hundred pesos. Whether kung ikaw yung nag-share ng business or hindi ikaw ang nag-share ng business. Nakita ng computer, si C nasa left at si F nasa right. Nag-match ba sila? That's one thousand eight hundred para sa'yo. At nakita din ng computer, si D nasa left at si E nasa right. Tanong, nag-match ba sila? Yes, that's additional one thousand eight hundred pesos para sa'yo. So total, that's one thousand eight hundred plus one thousand eight hundred, kumita ka ng additional three thousand six hundred pesos. Maganda, maganda, maganda. Siyempre, sobrang ganda. Bakit maganda? Tanong, ikaw ba ang nag-share ng business kay C, D, E at F? Hindi na. Kilala mo ba sila? Hindi na rin. Pero kumita ka ba? Yes. Kaya maganda ang negosyo sa Empowered Consumerism. Ang tawag dyan is law of leverage. Pag sinabing law of leverage, it is the ability to multiply yourself, your time and effort through other people. Sistema ng pagpaparami ng sarili mo, oras at galing mo gamit ang ibang tao. Ito ang teknik na ginagamit ng mga mayayaman kung bakit sila mas yumayaman. At teknik ng mga negosyante kung bakit mas lumalaki ang negosyo nila. Ang tawag dyan is law of leverage. Ang good news, sa Empowered Consumerism, pwede mo nang i-apply ang law of leverage. Ang good news, si C, may kaibigan wala, may kaibigan yan. Si D, may katongits wala, may katongits yan. Si E, may ka-Facebook wala, may ka-Facebook yan. Si F, may ka-chat wala, may ka-chat yan. Ang good news niyan, basta nakita ng company, nakita ng computer, merong isa ka sa left, merong isa ka sa right, bibigyan ka ng company ng one eight, ng one eight, ng one eight, ng one eight, ng one eight. Ang good news, nag-expand na po ang Empowered Consumerism sa iba't ibang bansa sa buong mundo. In fact, napakarami ng offices ang binuksan ng Empowered Consumerism sa iba't ibang bansa. Example, meron kang na-share ng business online sa Dubai. Kapag may nag-join sa Dubai, sa'yo papasok yon. Ang tanong, yung taga-Dubai, pwede ba silang dumami? Yes, syempre, pwede silang dumami.
Ang good news, hindi lang nasa Dubai. Meron ka ring contact sa Hong Kong. Na-share mo ng business online. Tanong, yung taga Hong Kong, pwede ba silang dumami? Yes, pwedeng dumami. Kahit nasa Pilipinas ka, since yung right mo, Dubai, humahataw, yung left mo, Hong Kong, humahataw, kahit nasa Pilipinas ka, wala kang choice, babayaran ka ng company ng one eight, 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 ng one eight. Maganda o maganda maganda? Siyempre, sobrang ganda. Sana na-educate kita sa marketing plan ng Empowered Consumerism. At pwede mo sabihin sa akin, Coach Jobs, gusto ko niyan. Kaso nga lang, wala akong pera. Kung sabihin mo sa akin, wala kang pera, good news. Alam mo kung bakit? Dahil majority ng mga tao naging successful dito sa Empowered Consumerism, nagsimula sila, wala ding pera. Meron tayong kasabihan na ang isang bagay, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. The main reason kung bakit wala kang pera ngayon, kasi noong isang taon, wala ka ding pera. Kasi ang resulta ng aksyon, desisyon, ng ginawa mo noong isang taon, ang resulta niyan, yung ngayon ng buhay mo. Kaya kung hindi mo gagawa ng paraan ngayon na makapagsimula ka ng negosyo, for sure next year, pag nagkita tayo, pera pa din yung problema mo. Pwede mo sabihin sa akin, Coach Jobs, gusto ko niyan, kaso nga lang, mahiyain ako. Alam mo ba na ang Empowered Consumerism ay perfect sa mga taong mahiyain? Bakit? Kasi kahit mahiyain ka, i-share mo lang yung business sa mga taong hindi mahiyain, sa mga taong makapal ang mukha, walang hiya. Lahat ng trabaho nila, lahat ng income nila, pasok din sa'yo. Kaya perfect ito sa mga taong mahiyain. At pwede mo rin sabihin sa akin, Coach Jobs, gusto ko niyan. Kaso nga lang tamad ako. Good news! Ito ang negosyo perfect sa mga taong tamad. Bakit? Kasi kahit tamad ka, ang kailangan mo lang gawin, i-share tong business sa mga taong masipag, ilagay mo sa left, yung masipag, ilagay mo sa right, kada trabaho nila, pasok din sa'yo. Ganun kaganda ang negosyo natin. At pwede mo sabihin sa akin, Coach, gusto ko niyan, kaso nga lang, busy ako, wala akong time. Sa totoo lang, hindi po ako naniniwala sa prinsipyo ng pagiging busy or walang time. Because life is just a matter of priority. Kung busy ka, saan ka ba busy? Busy payamanin ng ibang tao? Busy payamanin ng boss mo? Well, para sa akin, kung nagiging busy ka at nababago naman yung buhay mo, okay lang yan. Pero kung busy ka at hindi nababago ang buhay mo, para sa akin, kung nagiging busy ka para sa negosyo na yung ibang tao, di ba dapat mas maging busy ka para naman sa sarili mo negosyo? Guys, ang Empowered Consumerism for the last fifteen years, napakarami ng tao ang nabago ang buhay. Napakarami ng tao ang naging successful. Iba't ibang klase ng buhay, all walks of life, nabago because of Empowered Consumerism. I believe that everything happens for a reason. Hindi aksidente na napanood mo tong video na to. Who knows, baka ikaw na ang susunod na magiging successful dito sa Empowered Consumerism. Again, this is Coach Jobs and God bless.